Oh, nagliligali na gan. Nagliligalig na, dalawa. Yun. Yun, ligalig. Matigas yan. Oy, oh.
Right, mga Katagalog, ayos din yan, mga idol, ay, parang Mindanao, ah, lingkisan-lingkisang maigi, ay, talagang pag naiangat mo pa nga, ay, yan ang sinasabay, matibay din ang upper body ni Ogalats, yan ah, Iskalabay, yan ah, lambingan moments na ito, mga idol, dito sa Escribano, ay, talagang ayos din nga naman. Yan, mga idol, bumalik ulit tayo.
Ano yung mga sinasabing take over ng point guard? Tira mo! Bang bang!
Idol, dadayo ulit tayo ngayon. Kasama natin ang mga tropang Ogalats.
Iyaw mga idol, dito magkikita-kita ang mga Ogalats. Ay talagang kakain muna. Ay talagang quality yung pagkain din eh, ah. Talagang napakasulit.
Ay, ay. Buksan mo nga pare ko yan. Pakita mo ang car cover. Toyota sponsor. Kita nyo ba yan? Tagalog.
Nalumbay na si Ogalats.
Ang tagal ng mga kakampi, inip na. Mamayang pag humapon pa, mawawala na shooting ko. Abo, nasira na ulo.
Iyan na, pagkatapos makakain at pagkatapos dumating ang kakampi, ito na sinasabi. Iyan, kasama na natin ang walang ka-shooting-shooting, si Ogalats.
Ay, bukid na re. Yan mga idol, welcome to Siargao. Siargao na kami.
Ay, talagang magabok ang dinaanan, ay sisipon ay now. Ito na, nandito na tayo.
Mga idol, nakarating din tayo sa wakas. 8 oras na biyahe. Kasama ang barko.
Iyan na, nakarating din sa wakas. Yan ang ating kaset mga idol. Abay, nanonood ng vlog natin si Ogalats ay talagang quality din nga.
Tagalog. Ay, kaporma. Ay, mga idol. Oh. Popol.
Iyan, mamaya konti ay simula na.
Oh, yan. Hindi na winalisan. Pinaypayan na. <laughs> Oh. Alis din nga naman eh, oh. Magaling.
Iyan na, bali ball possession natin. Tagalog ay banay talagang nakabiso din naman ay adine, walang nakabout. Iyan na, magandang pasa ay pag sinala mo yan, ikalapit na ay. Talagang inam nga. Yan, muling mapapalaban ng Tagalog Brothers. Money game ito mga idol. Dito ulit ito sa Escribano. Iyan na. Ay talagang matabay kahusay mga style yan na. Ay dagisdis na iya. Wari ko naman sa pagmamadali. Butata ka ngayon. Iyan na, ang walang kaligalig-galig. Ayos din. <laughs> Yun na, hinagis na maruya. Naka-open ay talagang may anting din naman siya shooting. Ah, may highlights ka na. Talagang ayos din. Yan na, dumagos na. Napapunta daw na ay talagang matutuwid ang kamay nito. Ay ari naman, kayo gay kumain na. Baka gutom pa. Baka hinahanap na kayo sa inyo. Yun na. Ay talagang wag nga paupay na hindi talagang matutuwid. Abay, dumagisdis na. Yung nanonood kanina ay talagang may laro din nga. Yan na, nag-change na mga idol. Lamang dito ang Escribano. Abay, binawian naman agad ng tres eh. Takbong mayaman naman. Yun na, na-steal ay wag nang uulitin. At baka mag-donate, abay, na-steal din naman na eh. Nakabawi ah. Yan na, dumagisdis na. San Juan G. Panali na jeep. O yun na, nakuha. Aba, alam mo si Dwight Howard ay takbong mayaman. Kabasic yan na, sumunod ang mga ogalas, mga tropang talahiban mga idol. Yun na, ang sinasabay, na easy layup mula sa kabila ay ari naman, dumagos na. Abay, nadali ni Manny. Ayos din yan mga idol, medyo di kita na laban sa unang game na ito. Bali nga pala idol, naka-apat kaming laro dito mga idol. Grabe, iyan na, nagkaligiligan na naman ata. Iyan na, yan ba, iskala ba? Yan na, inararo na. Dinala na pa ilalim. Talagang matibay ang baday. Naitira pa eh kahit biyabit na.
Oh, nagliligali na gan. Nagliligalig na, dalawa. Yun. Yun, ligalig.
Yo, nagkalambingan ng kaunti mga idol, pero nauwi naman sa magandang usapan, bati na rin ang dalawa. Iyan na, minis na nga pala nang matapos na resunsyon. Iyan, hindi nakita eh, nagkaapiran, bati ng dalawang ogalats.
Bati na sila mga idol.
Iyan na, tumira na! Yun na, nakuha sa ilalim ay walang ka-box out, box out. Ay, ari naman, dumagos na, rumagasa na si Idol. Ay, ogalats. Ayan, iskalabay na naman, mananakit ang body mo niyan. Kulang isang box na sa lunpas.
Matigas yan. Oy, oh.
Iyan na, Medrano, aba, aba, na crossover, nagmamadagaws. Yun na, nang araro na, pay dawang. Alam mo si LeBron James ay takbong mayaman.
Yan, sunod na lalaro, player ng UST. Kakampi ni Abando.
Pinayagan ka ga?
Oh, pinayagan ako.
Yo mga idol, ulas aray, nadali na mabilis, ay. Talaga nga, ay, basta na dumagaws, iwan pati cameraman eh.
Ay ba, ano masasabi mo sa tira mong yon?
Kaso, Tagalog.
Yo mga idol, ito na, second game na ito siya, matatapon pa. Buti nakuha ni Ogala, siya na, nakadali, nakabisaw. Ay, ari naman, abay, talong-talo sa takbuhan, ay talagang talo hapaw. Tapos ma-open ng tres, ay talagang masusure bowl. Ay, ari naman, si Benson, nakarating din sa wakas, pass to Medrano again. Iyan na, andal nagsama-sama na, tatlong shooter. Ayaw, nakadagaw sa depensa, talagang. Ay, baka hawot na naman ang ulam natin ito. Yan na, Tagalog. Aw, pasahe sa masusure bowl. Abay, halos si Onis ang nangamada din eh. Iya mga idol, dito sa pangalawang game na ito, dikitan din ang bakbakang ito. Yun na, mukhang traveling ata, walang tawag, nakadali, nakabisaw. Yan na, Benson! Kone, kone! Abay talaga masurbol nga. Ay, ari naman, nadali ng follow up. Ay, ito mga idol dito. Nakakita tayo ng mismatch, ipapasa natin yan dyan sa malalaking tao. Yun na, nagdukutan na. Sige, itakbo niya. What a nice hustle play. Iyon na, dumagos na naman. Easy layup mula kay Jumong Burger Station. Ay, ari naman. Ay, talagang masusure bowl. Aray, sa play na ito mga idol, nakadali. Pag hindi ka nga naman nagmasipag, ay talagang magdodonate. Buti lang natapik ng isa ni Manalo. Iyan na, lambingan moments na naman mga idol. Dito na, iyon. Ay talagang hindi ko maiangat, ay talagang kapit na eh. Pero okay lang din.
Ano yung mga sinasabing take over ng point guard? Tira mo! Bang bang!
Onis, anong masasabi mo sa tira mong yon? Tagalog. Yari na naman ako kay Abando nito sa UST. Ayun mga idol, buti pinayagan ako ng UST na maglaro ulit. Lumipat ako ng Ateneo, mahina ang offer eh. Kaya nag-UST ako ngayon.
Eh, ayos din.
Dali ulit mga idol, ang mga kalas. Oh.
Eh, cash out again, gang gang.
Kadali. Uy, cash out.
Oh, ito ang kabig ko ha, huwag kang makipaglaro sa mahirap. Tig 250 tayo ha.
Iyo mga idol, bali nag tatlo at paapat panlaro.
Mga ugalat, oh, Mark Nonoy oh.
Bali sa third game, panalo ang kalaban natin. Sa fourth game, nanalo tayo. Pero kabig pa rin tayo mga idol. Ito na, pauwi na mga ogalat. Sa sunod ulit, ayos din!